Sa maliit na kanayunan, nakatira si Beatrice, isang animnapu't lima taong gulang na babae na naninirahan mag-isa sa isang maliit na bahay na puno ng mga alaala ng isang maayos na pamumuhay. Ang kanyang kulay abo na buhok ay nakabalangkas sa isang maamong mukha na minarkahan ng panahon, at ang kanyang asul na mga mata, na dating napakasigla, ngayon ay may anino ng kalungkutan. Labinlimang taon na ang nakalilipas, pumanaw ang kanyang pinakamamahal na asawa, nag-iwan ng bakante na tila imposibleng punan. Nagkaroon siya ng dalawang anak, sina Marcos at Valentina, na nakatira sa kalapit na mga lungsod. Sa paglipas ng mga taon, ang mga tawag sa telepono ay naging mas kakaunti, at ang mga pagbisita ay halos hindi na umiiral. Ang kalungkutan ay palaging kasama, na ginagawang mabagal at walang laman ang mga araw. Naunawaan niya na may kanya-kanya silang buhay, ngunit siya ay palaging isang mabuting ina at labis na nangungulila sa kanyang mga minamahal na anak. Isang hapon ng taglagas, nagpasya si Beatrice na tawagan ang kanyang mga anak, umaasang mabibisita nila siya sa panahon ng bakasyon. With her heart full of expectation, she dialed Marcos first. "Hello, anak. Kamusta?" tanong niya, sinusubukang itago ang pagkabalisa sa kanyang boses. "Hi, Mom. Okay lang ako, at ikaw?" sagot niya sa nagmamadaling tono. "Ayos lang ako, mahal. Alam mo, iniisip ko, hindi mo ba ako gustong bisitahin ng pamilya mo sa Pasko?" Sandaling katahimikan ang nasa kabilang linya bago sumagot si Marcos. "Nako, ma, this year hindi na ubra. May plano na kaming mag-travel kasama ang ilang mga kaibigan." Nadurog ang puso niya pero sinubukan niya ulit. "Naiintindihan ko. Paano kung dalawin kita? Sobrang miss ko na ang mga apo ko." "Sorry, Mom, pero wala talaga tayo sa bahay. Baka may ayusin tayo after the holidays, okay?" Ang pakikipag-usap kay Valentina ay hindi gaanong naiba. Muli, natagpuan ni Beatrice ang kanyang sarili na nahaharap sa mga dahilan at hindi malinaw na mga pangako ng isang pagpupulong sa hinaharap. Matapos ibaba ang telepono, mas naramdaman niya ang bigat ng kalungkutan kaysa dati. Tiningnan niya ang mga regalong nabili na niya para sa kanyang mga apo, maingat na binalot at inimbak sa kanyang aparador. Tahimik na tumulo ang luha sa kanyang kulubot na mukha habang iniisip kung magkakaroon pa ba siya ng pagkakataong ibigay ito ng personal. Mabagal na lumipas ang mga araw. Ang kanyang gawain ay ang panonood ng telebisyon, pag-browse sa internet, at paminsan-minsan ay pag-aalaga sa kanyang maliit na hardin. Sa kabila ng pagsisikap na maging abala, tila walang pumupuno sa kahungkagan na naramdaman niya. Isang umaga noong unang bahagi ng Nobyembre, nagulat siya nang may kumatok sa kanyang pinto. Sa pagbukas nito, nakita niya ang isang batang lalaki na mga isa sero taong gulang, nakasuot ng simple at medyo suot na damit. Malawak na ngiti na puno ng pag-asa ang ipinakita sa kanyang pekas na mukha. "Good morning, ma'am. And my name is Juan.
"I live down the street," sabi niya sabay turo sa direksyon ng bahay niya. Ngumiti siya ng malumanay, naiisip na baka may hihingin ang bata. Sa kanyang pagtataka, nagpatuloy siya, "Ang aking pusa kamakailan ay nagkaroon ng mga kuting, at naghahanap ako ng mga taong gustong umampon sa kanila. Gusto mo ba silang makita?" Nabighani si Beatrice sa pagiging magalang at inisyatiba ng bata. "Ilang taon ka na, Juan?" tanong niya, curious. "I'm isa zero years old, ma'am," pagmamalaki niya. Naisip agad ng matandang babae ang kanyang bunsong apo, na halos kasing edad lang. Isang matinding kalungkutan ang bumalot sa kanya nang maalala niya kung gaano nakatagal nang huli niya itong nakita. Nang mapansin ang malayong tingin sa kanyang mukha, tuwang-tuwang nagtanong si Juan, "May mga apo ka ba? Pwede nila akong paglaruan kapag binisita ka nila." Na may malungkot na ngiti, sumagot si Beatrice, "Mahal ko, ngunit sa kasamaang palad, hindi ko alam kung kailan nila ako bibisitahin." Nang maramdaman ang pagbabago ng tono, mabilis niyang iniba ang paksa. "Tungkol sa kuting, talagang pinahahalagahan ko ang iyong alok, Juan, ngunit sa palagay ko ay hindi ko alam kung paano maayos na alagaan ang isang alagang hayop." "It's very easy, ma'am. I can help take care of it," giit ng bata, umaasa. Muli siyang nagpasalamat sa kanya, ngunit pinanatili niya ang kanyang pagtanggi. Magalang na nagpaalam si Juan at umalis sakay ng kanyang bisikleta, naiwan siyang nag-isip. Habang isinara niya ang pinto, nagtaka si Beatrice kung bakit niya tinanggihan ang alok. Ang isang pusa ay maaaring maging mahusay na kasama sa kanyang malungkot na mga araw. Pabigla-bigla, nagpasya siyang pumunta sa kalye para hanapin ang bata. Hindi mahirap hanapin ang kanyang bahay, isang simpleng tirahan na may maliit na hardin sa harapan. Naglalaro si Juan sa bakuran nang makita niyang papalapit si Beatrice. "Ma'am, nagbago na ba ang isip mo?" excited niyang tanong. Ngumiti siya, tumango. "Juan, I think I would like to adopt one of the kittens, but I'm really going to need your help." Ang mga mata ng bata ay kumikinang sa tuwa. Napagkasunduan nila na bibili si Beatrice ng mga kailangan para sa kuting, at kinabukasan, ihahatid ito ni Juan. Nang gabing iyon, halos hindi siya makatulog sa kaba sa pagdating ng bago niyang kasama. May bahagi pa rin sa kanyang iniisip kung tama ba ang kanyang ginagawa, ngunit may isang bagay sa kanyang puso na nagsabi sa kanya na ang desisyong ito ay magbabago sa kanyang buhay. Kinaumagahan, dumating si Juan kasama ang kanyang ina na si Eliza, isang babaeng pagod na pagod ngunit may magiliw na ngiti. May dala silang maliit na tabby kitten na agad namang kumandong sa kandungan ni Beatrice. Nagtagal ang tatlo sa pag-uusap at hindi nagtagal ay nabighani siya hindi lamang sa kuting kundi pati na rin sa piling nina Juan at Eliza. Nang banggitin ni Eliza na kailangan niyang umalis para tumupad sa ilang mga pangako, iminungkahi niya na manatili si Juan upang tulungan si Beatrice sa kuting. Sa sumunod na mga araw, madalas na binisita ng bata si Beatrice, laging sabik na makipaglaro sa kuting at makinig sa mga kwentong kanyang sinabi. Bukod dito, maghahanda siya ng masarap na cookies para sa kanya.
Ang presensya ng bata ay nagdulot ng bagong liwanag sa buhay ni Beatrice, na pinupuno ang kanyang tahanan ng tawanan at kagalakan. Nang malapit na ang Pasko, bumalik sa isipan ng matandang babae ang mga regalong binili niya para sa kanyang mga apo, na malamang ay mananatiling nakaimbak ng isa pang taon. Isang hapon, habang nilalaro ng bata ang kuting, may naisip si Beatrice. "Juan, mahal, mayroon akong para sa'yo," sabi niya, pumunta sa aparador at kinuha ang maingat na nakabalot na mga pakete. Nanlaki ang mga mata ng bata nang iabot nito sa kanya ang mga regalo. "Para sa akin? Pero bakit?" nagtatakang tanong niya. "Dahil nagdala ka ng saya sa buhay ko, mahal, at ang mga regalong ito ay nararapat na pahalagahan ng isang espesyal na tulad mo," tugon ni Beatrice na may luha sa kanyang mga mata. Maingat niyang binuksan ang mga pakete, inilantad ang mga laruan at librong hindi niya akalaing matatanggap. Niyakap niya ng mahigpit ang matandang babae, paulit-ulit itong nagpasalamat. Ang pagkakaibigan sa pagitan ni Beatrice at ng pamilya ng batang lalaki ay lumago bawat araw. Madalas siyang yayain ni Eliza na mananghalian sa kanilang tahanan, at si Juan ay gumugol ng maraming oras sa pagtulong sa hardin o simpleng pakikipag-chat. Nang sumapit ang Pasko, nakatanggap si Beatrice ng imbitasyon na nagpainit sa kanyang puso. Inanyayahan siya ng pamilya na gumugol ng hapunan sa bakasyon kasama sila. Napakabait ni Juan sa pag-imbita sa kanya, ngunit may bahagi sa kanya na nag-aalangan na tanggapin. Ang bigat ng mga taon ng pag-abandona ay tila isang pasanin na mahirap bitawan. Malugod kaya siya? Nararapat ba siyang mapunta sa mga taong tumanggap sa kanya nang hindi kinukwestiyon ang kanyang mga peklat? Huminga siya ng malalim, naramdaman ang pamilyar na kahungkagan na pumupuno sa kanyang dibdib, ang parehong kahungkagan na sumasama sa kanya bawat taon mula nang umalis ang kanyang mga anak. Para sa napakaraming Pasko, siya ay nagbitiw sa kanyang sarili sa ideya na ang kalungkutan ang tanging kasama niya. Ngunit sa pagkakataong ito, nagkaroon ng pagkakataon para sa isang bagay na naiba. Ipinikit niya ang kanyang mga mata at, saglit, hinayaan ang sarili na isipin ang isang gabing puno ng tawanan, ang amoy ng bagong luto na pagkain, at ang ginhawa ng presensya ng iba. Ang desisyon na pumunta ay hindi naalis ang kanyang kawalan ng kapanatagan, ngunit hindi bababa sa nag-aalok ito ng pag-asa na sa bahay na iyon, matutuklasan niyang muli ang pakiramdam ng pagiging kabilang na hindi niya naramdaman sa mahabang panahon. Sa araw ng hapunan, napansin niya ang pagiging simple ng tahanan. Damang-dama ang pagmamahal at pagmamahal na pumuno sa bahay. Nakaupo sa hapag kasama sina Juan, Eliza, at ang ama ng bata, nadama ni Beatrix ang tunay na kaligayahan sa unang pagkakataon sa mahabang panahon. Ito ay isang napaka-espesyal na sandali. Tiningnan niya ang mga taong iyon, ilang buwan lang ang nakalipas, ay ganap na estranghero at ngayon ay naging puso na ng kanyang pamilya.
Gayunpaman, nananatili pa rin ang anino ng kalungkutan nang maisip niya ang sarili niyang mga anak at apo, na napakalayo, hindi lamang pisikal kundi emosyonal din. Sinikap niyang huwag maging pabigat sa kanila. Iniiwasan ang mga kahilingan o reklamo, ngunit ang sakit ng kanilang pagkawala ay mahirap balewalain. Ang walang nakakaalam ay kamakailan lamang, si Beatrice ay nakakaranas ng ilang discomforts. Ang kanyang diabetes, na kinokontrol ng maraming taon, ay tila nagdudulot ng mas maraming problema kamakailan. Paminsan-minsan, nahihilo at nasusuka siya, ngunit mas pinili niyang huwag mag-alala kahit kanino tungkol dito. Isang hapon ng Enero, nang bisitahin siya ni Juan, nangyari ang hindi maiiwasang pangyayari. Nasa kusina ang matandang babae na naghahanda ng merienda para sa bata nang bigla itong nakaramdam ng matinding pagkahilo. Sinubukan ni Beatrice na suportahan ang sarili sa counter, ngunit naramdaman niya ang pag-ikot ng mundo nang hindi mapigilan. Umalingawngaw ang mahinang tunog ng pagbagsak ng plato habang nanginginig ang kanyang mga tuhod. Sa sumunod na sandali, dumilim ang lahat. Si Juan, na nasa labas ay nagtatapon ng mga labi ng mga tuyong dahon, narinig ang ingay at nagmadaling pumasok. Nang makita si Beatrice sa lupa, bumilis ang tibok ng puso niya. Lumuhod siya sa tabi niya, hinawakan ang maputla at malamig na mukha nito. Napuno ng desperado ang kanyang dibdib nang sinubukan niyang tawagan siya. "Beatrice! Beatrice! Please," bulong niya, nyugyog siya ng mahina. Alam niyang mahalaga ang bawat segundo. Sa takot, ang bata ay tumakbo ng mabilis sa kanyang bahay, sumisigaw para kay Eliza. Naalarma sa pagmamadali ng kanyang anak, mabilis niyang naunawaan ang sitwasyon, at silang dalawa ay nagmamadaling bumalik sa bahay ni Beatrice. Pagdating nila, nadatnan nila ang matandang babae na wala pang malay. Agad na tumawag ng ambulansya si Eliza habang sinusubukang buhayin siya. Nang sa wakas ay imulat niya ang kanyang mga mata, si Beatrice ay tila nalilito at nalilito. "Beatrice, okay ka lang? Gusto mo tawagan ko ang pamilya mo?" Nag-aalalang tanong ni Eliza. Negatibong umiling ang matandang babae, ngunit pumagitan si Juan. "Paano ang mga anak mo? Mag-aalala sila kung hindi nila alam." Saglit siyang nag-alinlangan ngunit sa huli ay pumayag din siya. "Ang cellphone ko, tawagan mo si Marcos, please," mahina niyang sabi. Kinuha ng bata ang cellphone at nakita ang numero ni Marcos. Nang sumagot si Marcos, halatang nalilito siya at naiirita nang marinig ang boses ng isang bata. "Sino ka? Bakit hawak mo ang cellphone ng nanay ko?" tanong ni Marcos na may malupit na tono. "Marcos, this is Juan. I'm her friend," paliwanag ng bata, sinusubukang manatiling kalmado.
She got sick and we're here with her. Gusto mo bang puntahan siya?" Sa kabilang dulo ng linya, natahimik si Marcos ng ilang segundo, pinoproseso ang impormasyon, ang boses ng bata na nagsasabing kaibigan siya ng kanyang ina, ang balitang nagkasakit siya, lahat ng iyon ay nahuli siya. "We're coming right now," sa wakas ay ibinaba na niya ang telepono. Dumating sina Marcos at Valentina sa ospital ilang oras matapos dalhin ng ambulansya ang kanilang ina. Pagpasok nila sa waiting room, nakasalubong nila sina Eliza at Juan, parehong may ekspresyon ng matinding pag-aalala. Tumayo si Eliza at nagpakilala, maikling ipinaliwanag kung paano sila naging magkaibigan ng kanyang anak ni Beatrice nitong mga nakaraang buwan. Si Juan, na may luha sa kanyang mga mata, ay idinagdag, "Siya ay tulad ng isang lola sa akin." Parang suntok sa tiyan ang mga salitang iyon sa magkapatid. Ito ang dalawang tao na, hanggang ilang oras na ang nakalipas, ay ganap na estranghero sa kanila, ngunit tila mas kilala at nagmamalasakit sa kanilang ina kaysa sa kanilang sarili. Nabalot ng guilt at hiya ang dalawa. Paano nila hinayaan ang mga bagay na umabot sa puntong ito? Paano nila napabayaan ng husto ang kanilang sariling ina na ang isang isa sero taong gulang na batang lalaki ay kailangang tumawag upang ipaalam sa kanila ang tungkol sa kanyang kalusugan? Ang mga sumunod na araw ay matinding pagninilay-nilay para sa magkapatid. Nagpalitan sila sa ospital, inaalagaan si Beatrice, na na-diagnose na may malubhang hypoglycemia dahil sa diabetes. Sa panahong ito, napagmasdan nila ang dedikasyon nina Eliza at Juan habang binibisita nila siya araw-araw, na may dalang mga bulaklak, libro, at maging mga larawan ng kuting upang pasiglahin siya. Kitang-kita at nakaantig ang tunay na pagkakaibigan ng kanilang ina at ng mga simpleng tao. Nang ma-discharge si Beatrice makalipas ang isang linggo, gumawa ng desisyon ang magkapatid, hindi nila maaaring ipagpatuloy ang pagpapabaya sa kanilang ina sa ganoong paraan. Panahon na para sa isang radikal na pagbabago sa kanilang buhay. "Nay," simula ni Marcos, umupo sa tabi ng kanyang kama. "Marami kaming napag-usapan ni Valentina nitong mga nakaraang araw. We we apologize for being so absent. That's going to change. It's promise." Tumingin si Beatrice sa kanyang mga anak na may luhang mga mata. "Hindi mo kailangan. Kami, inay," putol ni Valentina. "Pinabayaan ka na namin pero matatapos na yan ngayon. Salitan kami sa pagbisita sa iyo ng mas madalas, at kapag bakasyon, gugugol ka sa aming mga tahanan." Napangiti ang matandang babae, na antig sa mga salita ng kanyang mga anak. Alam niyang mahaba ang paglalakbay para muling mabuo ang ugnayan ng pamilya, ngunit masaya siya na ginawa nila ang unang hakbang. Sa sumunod na mga buwan, ganap na nagbago ang buhay ni Beatrice.
Tinupad ng mga bata ang kanilang pangako ng mas madalas na pagbisita, at sa wakas ay personal niyang naihatid ang mga regalo sa kanyang mga apo, na gustong makilala ang i ang cool na lola na may kuting. Higit sa lahat, hindi na nag-isa si Beatrice. Bukod sa muling pakikipag-ugnayan sa kanyang mga anak at apo, nagkaroon siya ng pagkakaibigan ni Juan at ng kanyang pamilya. Ang mga linggo ng hapon ay naging mga espesyal na sandali sa mga tanghalian sa bahay ni Eliza, kung saan nagtitipon ang lahat, kabilang sina Marcos at Valentina noong sila ay nasa bayan. Napatingin ang matandang babae sa eksena, ang kanyang mga anak ay masiglang nakikipag-chat kay Eliza, ang mga apo na nakikipaglaro kay Juan sa bakuran, at naramdaman ang pag-umapaw sa kanyang puso sa tuwa. Napagtanto niya na ang buhay ay nagbigay sa kanya ng pagkakataon na maranasan muli ang mga sandaling iyon, kasama ang mga taong mahal niya at nagmamahal sa kanya. Ang kalungkutan na minsang lumamon sa kanya ay nagbigay daan sa isang pakiramdam ng pagmamay-ari at pagmamahal. Nalaman niya na ang pamilya ay hindi limitado sa mga ugnayan ng dugo, ngunit umaabot sa mga pinili nating mahalin at nagmamahal sa atin pabalik. At nagsimula ang lahat sa hindi inaasahang pagbisita ng isang batang lalaki na sakay ng bisikleta na nagdadala ng isang kuting para amponin. Ang buhay, kasama ang tahimik na karunungan nito, ay nag-intertwined ng hindi malamang na mga tadhana na nag-ugnay sa iba't ibang henerasyon at mga kwento na bumubuo ng isang pamilya na ipinanganak mula sa pagmamahal. Ngumiti si Beatrice, hinahaplos ang kanyang kuting sa kanyang kandungan, nagpapasalamat sa bawat sandali at sa bawat taong naging bahagi na ng kanyang buhay. Alam niya na anuman ang hinaharap, hinding-hindi na siya mag-iisa muli. Kung nasiyahan ka sa kwento, mangyaring mag-iwan ng komento na may rating mula isa hanggang lima upang ipakita kung gaano mo ito nagustuhan. Gayon din, panoorin ang video na lumalabas na ngayon sa iyong screen. See you soon!